Dumarating sa pagkakataon na walang pera, dumarating sa panahon minsan talaga wala silang makain.
Yung mga hindi na makalakad, eh, kinakailangan namin yung wheelchair at para makalakad eh, mga gamot.
Nakikita ko marami pong mga damo na nilalagay lang natin doon sa ating dump site. Hindi naman po dapat na isama to sa landfill. Kailangan po natin to pampataba sa ating mga lupa.
Agriculture is, yan yung basic needs ng tao. So may market. So masasabi ko na walang negatibo sa agrikultura.
Magandang araw mga kabarangay! Ang magandang pagbabago pwedeng mapasa atin kung kahit simpleng mga programa may impact na bigatin. Samahan niyo po akong lumarga ulit sa Luzon, Visayas at Mindanao. Unahin natin ang Barangay Santisima ng Malolos, Bulacan, kung saan ang kanilang mga senior citizen ay talagang inaalagaan. Tutungo tayo sa Barangay Mambulac, Silay City, kung saan bida ang recycling. Gumagawa sila ng fertilizer na organic, kaya naman sa kanilang veggie gardens, ang mga bunga ay hitik na hitik. May good news ding naghihintay sa Mindanao. Ibibida ng isang barangay ang nakakabilib nilang programa. Ako po si Cap Jessica D ng Buhay Barangay TV, kung saan natututo tayo ng sabay-sabay sa katangi-tanging mga barangay.
Ang naninirahan po sa ating barangay ay 7,247 kabuuang populasyon po ng Barangay Santisima Trinidad. Kamusta na kayo? Ang senior citizen po sa 485 bilang po.
Inisip ng Sangguniang Barangay kung paano kami makakatulong sa mga senior citizen sa halagang 160 piso na aming ibinabahagi para sila po ay maging member ng senior citizen sa OSCA, para din po itong SSS ang senior citizen dues po. Pag nagkasakit ka, may burial ka rin makukuha sa Office of the Senior Citizen sa lungsod ng Malolos, at meron ka rin po pag nagkasakit, may makukuha ka rin pong halaga doon po sa binabayaran natin senior citizen dues. Pagdating naman po sa huling sandali ng buhay, meron din naman po kami nakahandang paglilibingan. Sa hindi lamang senior citizen, maging sa ibang, hindi naman po kahit hindi senior. Mahirap ka man, mayaman ka, kung gusto mo doon ilibing, pwede po. Basta tiga Santisima ka. Ang amin po kasing libingan ay humigit kumulang 130 lamang na butas. Doon po pinapasok yung mga ataol. Iisipin natin, pagka puno na yung 130, gumawa po nga kami ng bone vault para doon po natin ililipat yung mga 7 taon nang namatay.
Nung namatay po yung father ko, isang lapit lang po namin kay Kap Rommel Alinia na para po mapailibing yung aking father sa indigent na libingan. Hindi naman po niya kami nabigo na tulungan. Sobrang laking kaluwagan din po namin kasi wala po kami kakayahan na maipalibing po yung tatay namin. Dahil nga po kay Kap yun po, natulungan po kami.
Sabi ko nga po, mahirap din ako. Alam ko yung pinagdadaanan nila. Ang pangunahin nga pong kinabubuhay namin dito ay pagtutuhog ng sampagita, paggapas ng palay, construction. Alam ko po na talagang mahirap ang buhay. Kaya nga po isa sa aking tinutulungan ang senior citizen para po kung kahit papaano sa halagang 160 nakakatulong ako.
Napakalaki po ng utang na loob namin kay Kapitan. Number one ang minamahal niya, mga senior. Maayos po magpatakbo. At tayo po kasi, pagka maayos ang magulang, maayos ang mga anak. Eh, para po siyang magulang, naayos ang samahan nila. Maganda naman po ang mga plano at patakaran ni Kapitan tungkol sa mga tao rito sa Santisima Trinidad.
Bukod sa annual senior fees na sinasagot ng barangay, marami pang serbisyo ang Barangay Santisima para sa kanilang mga senior citizens. Meron silang libreng gamot at wheelchair. At meron ding damayan program kung saan nag-aambagan ang mga miyembro para sa pamilya ng pumanaw. Tuwing Pasko, binibigyan naman sila ng groceries at pocket money. Salamat sa mga programang ito, napagagaan ang buhay ng mga senior citizens at nararamdaman nilang hindi sila nag-iisa.
Ako po si Hazel Orquea Cordero ng Barangay Mambulac, ang inyong pong punong barangay. At samahan niyo po kami sa aming pagsishred ng ating mga damo. Dito po natin dinadala yung ating mga damo at dito rin natin tinatadtad. Yung mga damo na to ay nakukuha natin to dun sa mga kanal para kinukuha ng mga DOLE TUPAD beneficiary natin para hindi na mag-clog yung ating mga drainage. Yung mga nabubulok po nila, mga gulay, imbes na ilagay nila doon po sa basuruhan, kinukuha na lang po namin at saka ginagamit namin sa aming compost. Sinasama natin dito sa pag-shred nating damo. Kagaya nito, kailangan tanggalin to para hindi maisama doon sa ating makina. Kasi pag di mo to natanggal, kakain ng ating mga bulate. Ito po ang ating finished product at atin po itong binibigay sa community po para po sa kanilang mga bakuran, para sa kanilang mga gulayan. Mabuti po itong ilagay sa ating mga gulayan kasi po yung materials po nito ay galing po sa organic and sa ating mga damo.
Ako po si Shirlita Villanueva na gumagamit ng organic fertilizer na gawa ng ating barangay. Itong organic fertilizer po ay maraming nadudulot na maganda para sa aming pananim. Malago, nagiging healthy po sila, dumadami ang kanilang mga bunga. Economically po, ito'y malaking tulong dahil hindi ka nabibili ng mga kailangan mong gamitin na mga gulay na kailangan mo sa pagluluto. Hindi na kayo dadagdag ng sobra pa sa budget nyo at nang makakatulong pa to sa health ng ating pamilya.
Kailangan po nating panatilihin ang importansya ng ating mga pananim o ang ating lupa kasi po dito tayo kumukuha ng ating pagkain. Lalo-lalo na po yung ating po mga vegetables na kailangan po ng ating mga community. Kailangan po nating bigyan pansin, bigyan ng halaga ang ating kapaligiran para ang susunod na henerasyon ay may makikita pang may malinis at maayos na kapaligiran.
Serbisyong may paghigugma.
Dito sa Barangay Bula sa General Santos City, makikita ang mga dalampasigang mayaman sa seaweed. Pero ang mga seaweed na ito, kabuhayan din ng mga taga rito. Dahil sa lumalaking demand sa international market, ang Barangay Bula ay naging sentro ng pagpapalaganap ng mga seaweed na ginagamit sa pagkain, gamot at biofuels. Ang seaweed na dating sagabal kong tignan, pwede palang pagkakitaan. Yan ang biyayang hatid ng ating Likas Yaman.
Ang Barangay Bago Oshiro is panahon pa ng Hapon, agricultural area na. After the World War II, pumasok na ang Bureau of Plant Industry, Department of Agriculture, at saka Philippine Coconut Authority. So, yun, nakatulong sa mga residente dito para ma-improve ang kanilang technology when it comes to agricultural. Yung iba, nakapagtanim ng mga puno, nakakapag-harvest, at binibenta yung mga produkto. Yung iba naman is nagbebenta ng seedling sa mga household area. Since naging institution na siya, no? In fact, Regional Government Center, one-stop shop, dito na ipuput up. Yung iba, start na, the DILG, NCIP, and other institution. Nakadagdag din yung pag-increase ng population namin. Maraming agency, yun din yung alternative na livelihood, employment ng mga tao dito.
Itong gulayan sa barangay last year, 2023, kasi may ano tayo circular memo from the DILG, yung tinatawag nila na hapag. Halina't magtanim ng prutas at saka gulay. So yun, ang barangay council, it come out na maggulayan sa barangay.
Ito lang po ang aming mga gulayan. Alugbati, kamuti tops, tanglad, okra. Mga 5 years na kami nagtanim dito ng mga gulayan. Nakatulong sa amin kaya di na kami kabili ng gulay. Kuhaan na lang palitin namin kan mga isda panghalo.
As a Filipino, culture natin na dapat talaga meron tayong gulayan sa paligid. Makatulong yan, kagaya sa panahon ngayon na krisis, sure tayo na ang makain natin at saka maluto natin, walang halong chemicals.
Maayong hapon ka. Maayong hapon.
Walang negatibo sa agrikultura as long as diskarte. Kasi ako, dyan ako lumaki, dyan ako graduate, at saka ngayon nga, yun ang pinapakain ko sa pamilya ko.
Ang buhay ng mga kababayan natin ay talagang napapagaan ng mga programa ng barangay na maaasahan. Kaya't kung meron kayong gusto mga i-feature sa inyong mga barangay, mag-comment lang po kayo sa episode na to or sundan nyo lang po kami at i-message kami sa Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas Facebook at Instagram page. See you next time! Ako po si Kap Jessica D na nagpapaalala sa inyong magserbisyo ng tapat, magserbisyo ng may malasakit, at magserbisyo ng may pagmamahal.
Serbisyong may puso lang po. Ha? Serbisyong may puso.
See you next time! Ako po si... Okay lang ba yun? Or sundan niyo po kami at hitik na hitik. <laughs>
That's a wrap. That's a wrap.
Opo, a-advise ako.